Nagpasimula hanggang matapos, siya rin ang magpapala. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, pag-aaralan natin ay ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Kolosa. At titignan natin, kaibigan, kung ano ang kahalagahan ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin at ano ang mga sangkap kung tayo ay namamagitan sa larangan ng pananalangin. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at uh, pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kaming muli sa inyong salita tulad po ng aming kahilingan. Sa marami pong uh, kapamaraanan, kami po ay humihingi ng kaalaman at karunungan. Naway uh, makintal sa aming puso at isipan ang inyong salita nang sa ganon, maayos, Panginoong Diyos, naming itong maisa sa pamuhay. Tulungan mo kami at naway sa aming pong uh, pagdulog sa inyong uh, salita, patuloy rin, Panginoon, ang aming paglago sa aming pananampalataya. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
Until all have heard.
Ang pagkakaroon ng isang relasyon sa ating Panginoong Hesukristo ang pinakamasayang dahilan upang mabuhay sa mundong ito. Kalakip nito ang buhay na ganap at kasiyasiya.
Intercession. Ito ang ating tema sa umagang ito. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito, kaibigan, sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Kolosa. Mag-aaralan natin ang mga talata siyam hanggang talata labing dalawa. Ngunit pagtutuunan natin ang pansin ang talata siyam, Colossians chapter one, verse nine. Ganito ang ating mababasa. Kaya nga mula nang mabalitaan namin ang tungkol sa inyo, patuloy namin kayong ipinapanalangin. Alam mo kaibigan, napakaganda ng panghihikayat, ano? Alam mo tayo pagka yung mga mahal natin sa buhay, mga kasama natin uh, sa iglesia, mga kapwa mananampalataya, mga kaibigan natin, alam mo pagka sinasabi natin sa kanila na alam mo, ipinanalangin kita sa araw na ito. Alam mo, hindi na mahalaga kung uh, ano ang uh, laman ng ating pananalangin, ngunit sa isang makakarinig na to na siya ay ipinapanalangin ng isang malapit na kaibigan o mahal sa buhay, siya ay natutuwa. Alam mo, magandang ano yun eh, magandang uh, paalala yun sa mga mahal natin sa buhay, higit sa lahat, ano? Alam mo, pinapanalangin kita at uh, sa iyong asawa, sa mga magulang mo, sa iyong anak, pag sinasabi mo yan, no? Hindi sila magdadalawang isip na magpasalamat sa iyo at hindi naman nila siguro tatanungin kung ano ang uh, ipinanalangin mo para sa kanila. At ito ay utos naman ng ating Panginoon. Pray for one another. At alam mo kaibigan dito, napakaganda ng halimbawa na ginawa ni Pablo, no, sa mga mananampalataya sa Kolosa. Alam mo kasi si Paul in his regular prayer did not forget interceding for the believers. Ayan, yun ang sinasabi natin dito. Ano ba ang pananalangin ni Pablo? Ano ba ang uh, ika nga eh, tema o laman ng kanyang pamamagitan sa larangan ng pananalangin sa mga mananampalataya sa uh, Kolosa? At alam mo, ang ilan sa mga bahagi ng uh, pamamagitan ni Pablo para sa kanyang mga tagapakinig, mambabasa o mga mananampalataya sa Kolosa, ito ay patungkol sa that the believers would be filled with the knowledge, no? They will have a full understanding from the Holy Spirit. Yan. Nananalangin sila na naway puspusan sila o puspusin sila ng banal na Espiritu sa tamang kaunawaan. Yan, full understanding, no? Uh, ganap na kaunawaan. Hindi lamang yan, ano? At ito ay kaalaman rin. Iyan yung pangunawa at kaalaman na uh, idudulot o ipagkakaloob sa kanila ng banal na Espiritu, na kung saan ang banal na Espiritu would enlighten the inner person. Yan. Would enlighten the inner person of a believer. Yan. Yun ang sinasabi rito ni Pablo. At napakaganda nung kanyang uh, sinabi, no? Mula nang mabalitaan namin ang tungkol sa inyo. Ano yung nabalitaan niya tungkol sa mga mananampalataya sa uh, Colossa? That they were living a right uh, life, no? A righteous life uh, before many. Hindi lamang sa kanila mga mananampalataya, maging sa mga taong wala pang tunay na pagkakilala sa kapaligiran ng uh, mga mananampalataya sa Colossa. Ito ay isa lamang sa mga pananalangin ni Pablo that they would be filled with knowledge or a full understanding from the Holy Spirit how to be able to understand the Word of God. At alam mo, ganyan din ang pamamagitan natin sa pananalangin. Ano? Kami mga pastor, ginagawa po namin yan. Pagka kami ay namamagitan sa larangan ng pananalangin, yung kanilang concern, ipapanalangin namin yan at ina-add namin na naway lumago sa pananampalataya, lumago sa kaalaman, lumago sa karunungan ang kapatirang uh, ito nang siya, ang, nang siya ay maging maayos ang kanyang buhay sa harap ng Diyos. Alam mo kasi kaibigan, yung uh, maituturing natin the teaching ministry of the Holy Spirit, grant them wisdom. Ganyan ang banal na Espiritu ay tinuturuan, no? Nagtuturo ang banal na Espiritu upang uh, magkaroon ng karunungan yung mga mananampalataya na lumalapit sa Kanya. Yan ang ginagawa ng banal na Espiritu, to be able to live a life that is holy before God. Napakaganda nun, ano? At yun ay isa lamang sa mga pananalangin ni uh, Pablo. Kumbaga sa ano eh, hinihiling din ni Pablo na maging uh, ika nga eh, maalam, oh, may karunungan, especially in making decision to many problems. Uh, ganyan din tayo ngayon, eh, no? Pagka tayo ay namamagitan sa ating mga kapatid sa pananampalataya, hinihiling natin sa Panginoon na sa kanilang mga challenges in life, magkaroon sila ng wisdom how to be able to solve the problems that God or the challenges that God allows the believer to experience. Napakaganda nun. Uh, Panginoon, pagkalooban mo nga ng karunungan si kapatid ganito upang uh, magkaroon siya ng sapat na karunungan at kaalaman upang mabigyang lunas ang kanya pong mga pinagdaraanan na inyo rin namang ipinahintulot. Because God would allow challenges in our life. Diba? Sa kanya rin tayo hingi ng karunungan how to be able to solve the problems in all Uh, the things that we're going to do, whether we find solution, solutions to our problems, Diyos ang ating mapapapurihan. Ilalagak natin sa Kanya lahat. At dito, sinasabi lamang dito sa mga mananampalataya, no, pananalangin din ni Pablo at ito'y pananalangin natin, no, sa mga kawan na pinamumunuan ng mga mangangaral that they would live a life worthy for the Lord. Because they have a transformed character, ipakita nila nang sa ganun maging maayos ang uh, patotoo ng isang mananampalataya. Maayos na pamumuhay upang ang isang kapwa na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus ay makasumpong ng kaligtasan. Dito sa talata siyam, uh, in this uh, letter of Paul to the Colossians, uh, chapter one verse nine, Paul heard they were good. Narinig niya na mabuti, maayos oh, ang kalakaran ng mga mananampalataya sa Colossae. At ang kanyang pananalangin ay is for these believers to be better. Yan. Uh, good sila, no? Maganda yung kanilang mga halimbawa. But sinasabi lamang ni Pablo, Panginoon, nananalangin po ako sa kanila na sa kanilang kalagayan na maayos na mas maging maganda, to be uh, better. Yun ang content ng uh, prayer ni Pablo. He prayed for knowledge for them to know kung ano ang layo ng Panginoon sa kanilang buhay. Ganyan din naman tayo. When we intercede for people, we always uh, seek uh, God's wisdom na ipagkaloob ito sa mga mananampalataya upang malaman din nila kung ano ang layo ng Diyos sa kanilang buhay. At hindi lamang yan ang pananalangin ni Pablo. Pananalangin din siya sa mga mananampalatayang ito ay maging mabunga, that uh, they be fruitful in every good deed. At higit sa lahat din, to be able to resist temptation. Tatlo na yon, ano? Knowledge and wisdom, to be fruitful in every good deed, at higit sa lahat, the strength and the power to be able to resist temptation. Si Pablo, nanalangin siya ng uh, spiritual na kalakasan para sa kanyang uh, mga kapatiran doon sa Colossia at uh, uh, Colossa. At sinasabi rito na maging in uh, times of um, a challenge that God would allow, o in uh, tribulations o in suffering, nagpaalala rin si Pablo na magkaroon kayo ng kagalakan. Ilagak niyo sa Panginoon ang lahat ng inyong pinagdaraanan, and even in uh, suffering, you would be uh, joyful. Sinasabi lamang dito ni Pablo sa pinagdaraanan ng bawat mananampalataya na angkop sa atin, manangan tayo sa Panginoon at maghintay tayo sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Kaibigan, sabi nga rito ni Pablo sa kanyang pamamagitan, at ito ay magagawa natin sa ating kapwa. Kaya nga mula nang mabalitaan namin ang tungkol sa inyo, ito ang pwede nating ipagkaloob sa ating kapwa. Sino man siya na malapit sa atin, alam mo, ipinapanalangin kita.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat, lahat ng pagod ibinuhos, parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Ano ba ang pamanang iiwan ko? Pera? Bahay at lupa? Edukasyon? Malinis na pangalan?
The legacy of F E B C is simply the millions of souls that have come to faith in Christ throughout the vast Asian area.
Over seventy-six years, F E B C Philippines has delivered to millions the message of life in Jesus Christ. In every era, we persevere in the work the Lord has given us to do. We explore new ways to meet the changes of our time and reach new generations of listeners. Real lives, real stories. F E B C reaches families and communities across the nation. Help us make it possible for every Filipino to hear the life-changing message of Jesus Christ. What the Lord began, He will complete. So let's move forward in faith together.
Ikaw, ano ang pamanang iiwan mo?
May isang maliit na kuneho na gustong-gustong makawala. Sabi niya sa ina,
Ayoko na po dito. Aalis na po ako.
kapag umalis ka, hahabulin kita. Kasi ikaw ang aking little bunny.
Kung hahabulin mo ako, magiging isda ako sa malaking sapa at lalangoy sa malayo para hindi mo na makita.
Ako naman ang mangingisda. Hahanapin kita.
Kung mangingisda ka, magiging bundok na lang ako. Mas mataas kung nasan ka.
Kung ikaw ang mataas na bundok, magiging mountain climber ako at aabutin kita.
Kung ganon, ako'y magiging bulaklak sa isang tagong hardin.
Pwes, ako.
Tunay nga na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa intercession na isang utos mula sa ating Panginoon. At ito, kaibigan, dapat ay ginagawa natin higit sa lahat sa bahagi ng ating sambahayan, sa mga taong malalapit sa atin at maging sa mga taong dinadala ng Diyos upang sila ay ating turuan sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala naway makintal sa aming puso at isipan, nang sa ganon, ito po ay aming maisapamuhay. Tunay nga, Panginoong Diyos, na ninanais mo na kami po ay manalangin para sa aming kapwa. Higit sa lahat, Panginoong Diyos, na naway sila ay magkaroon ng kababaang loob upang makilala kanila sa kanilang buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan Pangako niya kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Habang ako'y nagmamasid sa kapaligiran, kay daming magagandang